Oh, eto. Buti na lang at naghanda ang iyong ina ng bulaklak para kay Helena. Dagdag pa ni Don Alejandro, sabay abot sa akin ng isang bouquet of white roses. Hindi ko alam pero parang kinakabahan ako. Anong sasabihin ko kay Helena? Nandito na tayo, sabi ni Ama, at bumaba na kami sa kalesa. Wow! Ang ganda at ang laki din pala ng bahay nila Helena. Ang yaman din pala nila. Pansin ko na napapalibutan ng iba't ibang flowers ang buong bahay nila. Ang ganda! Mag-ingat ka, medyo matapang si Kapitan Flores. Kamay na bakal talaga ang pinapairal niya dahil siya ang kapitan ng mga gwardiya sibil dito sa bayan ng San Alfonso. Paliwanag pa ni Don Alejandro, si Ama. At ilang saglit lang, may isang makisig at bigote ding lalaki ang sumalubong sa amin. OMG! Oo nga, tama si Don Alejandro. Ang tapang tingnan ni Kapitan Flores. Malaki siyang tao at may bigote din. Bilugan ang kanyang mga mata, matangos ang ilong at maputi rin. Obvious talaga sa kanya na may lahi siyang Kastila. Kaya pala ang ganda ni Helena eh. Magandang gabi, amigo. Kasama mo pala ang iyong bunsong anak. Tugon ni Kapitan Flores. Teka, bakit kilala niya ako? Akala ko ba walang masyadong nakakakilala kay Carmelita dahil loner siya? Ah, oo nga pala, BFF din si Carmelita at ang anak niyang si Helena, kaya siguro kilala niya ako. Nagmano naman ako sa kanya. Sige na, iha, tumuloy ka na sa kwarto ni Helena, matutuwa siyang makita ka, sabi ni Kapitan Flores. Nagbow naman ako, saka pumasok na sa bahay nila. Gosh, ang laki din ng bahay nila. OMG, di ko pala natanong kung saan yung kwarto ni Helena. Oh, mukhang maliligaw ata ako dito. May maitutulong ba ako, Binibining Monte Carlos? Narinig kong tanong ng isang babae mula sa likod ko. Shucks! Siya yung mean girl na nangaway sa amin ni Maria sa parada sa bayan kahapon na. Si Natasha, anong ginagawa niya dito? Umaasa ka pa din ba na babalikan ka niya? Dagdag pa niya sabay taas ng kilay. Ano bang pinagsasabi ng babaeng to? Takas ata sa mental to eh. Magsasalita sana ako kaso may babaeng nagsalita sa likod namin. Paumanhin po, Binibining Natasha. Ngunit ipinag-utos po ni Kapitan Flores na ihatid ko si Binibining Carmelita sa silid ni Binibining Helena, sabi ng isang kasambahay na nasa likod namin. Susunod na sana ako sa kasambahay nila kaso biglang hinawakan ni Natasha yung braso ko. No dejaré que lastimen los sentimientos de mi hermano otra vez. No dejaré que suceda. I won't let you hurt my siblings' feelings ever again. I won't let it happen. Seryoso niyang tugon tapos parang nanlilisik ang mata niya. Napatulala lang ako sa kanya kasi hindi ko naman naiintindihan yung sinasabi niya dyan. Entendido?
Understood? Dagdag pa niya. Hindi naman ako nag-react at naka-poker face pa din ako sa kanya. Magsasalita pa sana siya kaya lang biglang pumasok na din dito sa loob ng bahay nila si Don Alejandro at Kapitan Flores na nagkikwentuhan ngayon. O Laura, ihatid mo na si Binibini Carmelita sa silid ni Helena. Baka gabihin pa sila sa biyahe pa uwi ni Don Alejandro, tugon pa ni Kapitan Flores. Tayo na po, Binibining Carmelita. Sabi pa nung kasambahay nila na Laura pala ang pangalan. Tiningnan ko muna si Natasha bago ako sumunod kay Laura paakyat sa hagdan. OMG! Kahit hindi ko naintindihan yung mga sinabi niya, mukhang malalim talaga ang galit niya. Nandito na po tayo, sabi nung Laura. Napatitig ako sa kanya. Bakit parang may kamukha siya? Binibining Helena, may bisita po kayo. Tugon pa ni Laura sabay katok sa pinto ni Helena. Sandali lang, narinig kong tugon ng isang babae mula sa loob ng kwarto. Gosh, medyo matagal pa kaming naghintay doon kaya kinausap ko muna si Laura. Sa totoo lang, para kasing may something sa kanya. Teka, anong buong pangalan mo? Tanong ko. Napatigil naman siya at napangiti. Hindi niyo po ba ako natatandaan, Binibini? Ako po ito, si Laura Isabella. Oh shucks! Tama bang rinig ko, Isabella? Last name ko yun ah. Sinasabi ko na nga ba, kaya pala kamukha siya ni Dad. I mean, yung babaeng version ni Dad like that, ibig sabihin ang babaeng kaharap ko ngayon ay ninuno ni Dad. Magsasalita pa sana ako kaso bumukas na yung pinto at bumungad sa harapan ko ang isang magandang babae na namamaga ang mata. Siya nga, si Helena. Kumusta? Panimula ko sabay ngiti. Hindi naman siya nagsalita pero pinapasok naman niya ako sa kwarto niya. Agad sinara ni Laura yung pinto at iniwan kaming dalawa doon. Nakita ko namang humiga ulit sa kama si Helena. Anong ginagawa mo dito? Tanong niya. Sa wakas nagsalita na siya. Umiiyak pa din ba siya? Ngumiti lang ako at naglakad papunta sa tapat ng bintana ng kwarto niya kung saan nakalagay yung flower vase. Nilagay ko doon yung white roses na dala ko. Ah, oo, wala lang. Gusto lang kitang kamustahin. Sagot ko. Gosh, kung may choice nga lang ako, di ako sasama dito eh. Kainis kasi di ako in-inform ni Don Alejandro na dito pala kami pupunta. Nagulat ako nung biglang napakunot yung noo ni Helena at napabangon siya sa kama niya. Hindi mo ko kailangang kamustahin. Wala kang kwentang kaibigan. Oh my gosh! Sinigawan niya ako. Gusto ko sana siyang sigawan din kaya lang naalala ko na kasalanan ko nga pala kung bakit siya nag-e-emote ng ganyan. Seryoso talaga siya sa pag-ibig niya kay Juanito. Helena, nagkakamali ka. Ano kasi? Ano? Na parang kahapon lang, kuya ko ang karelasyon mo? Pagkatapos ngayon si Juanito naman? Si Juanito na matagal ko nang gusto at alam mo iyon! Sigaw niya pa ulit. Agad akong lumapit sa kanya, baka marinig siya nila Don Alejandro at Kapitan Flores sa ibaba. OMG!
Ano kasi, ganito yon, panimula ko at inexplain ko sa kanya ang lahat-lahat na aksidente lang na makita kaming magkasama sa ilalim ng puno ng mangga dahil hinahanap namin si Maria. Hindi naman siya nakatingin sa akin at patuloy pa din siya sa pag-iyak pero alam kong nakikinig naman siya sa sinabi ko. Paano naman ako nakakasiguro na wala kang pagtingin kay Juanito? Tanong ni Helena habang umiiyak pa din pero at least this time di na siya nag-hysterical. Ah, dahil mahal ko pa din si Leonardo. Ay, shucks, Leandro pala. Paliwanag ko. OMG, baka isipin niyang may iba na naman akong lalaki at Leonardo ang pangalan. Ha, bakit kasi ang hirap tandaan ng pangalang Leandro ah? Gusto ko nang magpahinga. Yun lang yung sagot niya. Gosh, mukhang di naman niya narinig na nagkamali ako ng bigkas sa pangalan ng kuya niya. Nagtaklob na siya ng kumot. Mukhang ayaw na niya akong makausap. Nagigilty tuloy ako. Parang nasisira ko ang pagkatao at pagkakaibigan na meron ang totoong Carmelita. Hays! Sige, aalis na ako. Pero sana maintindihan mo na hindi ko din gusto ang kasal na to. At nagsasabi ako ng totoo, sabi ko pa. At tuluyan na akong umalis sa kwarto niya. Pagbaba ko sa salas, hinihintay na pala ako ni Don Alejandro. Kausap niya pa din si Kapitan Flores. Gabi na, mag-iingat kayo sa inyong paglalakbay, paalam ni Kapitan Flores. Nagbow na lang ulit ako saka sumakay na sa karwahe. Nakakagilty talaga kahit pa wala naman kaming pinagsamahan ni Helena. Pero nararamdaman ko na totoong magkaibigan talaga sila ni Carmelita. Ayoko mawala ng isa pang kaibigan tulad na nangyari sa amin ni Shrey. Isasara ko na sana ang kortina sa bintana ng kalesa kung saan kami nakasakay nang mapansin ko ang isang pamilyar na isasara ko na sana ang kortina sa bintana ng kalesa kung saan kami nakasakay nang mapansin ko ang isang pamilyar na lalaking nakabarong na nakatayo sa ilalim ng puno sa di kalayuan. Oh gosh! Si Juanito yun ah! Tiningnan ko pa ng mabuti. Di nga ako nagkakamali. Si Juanito nga yun. Madali ako makatanda ng mukha at 20/20 pa ang version ko. Nagsimula ng paandarin ang kalesa, pero nakasilip pa din ako sa bintana. OMG! Anong ginagawa ni Juanito dito sa bahay ng mga Flores? Gabi na! Parang may tinitingnan siya sa itaas. Ano kaya yun? Pag-ikot ng karwahe, mas naging malinaw sa akin kung ano yung tinatanaw ni Juanito. OMG! Nakatingin siya sa tapat ng bintana ni Helena. At sigurado akong kwarto iyon ni Helena dahil nakita ko sa tapat ng bintana yung white roses na nilagay ko sa flower vase niya kanina.
Sandali lang, teka lang, bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing Nakikita kita na may kasamang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko?
So, ibig sabihin, posibleng may gusto din si Juanito kay Helena. Pero, paano nangyari yun? Dear Diary, ngayon ko lang na-realize na hindi lahat ng nakasulat sa diary na ito ay totoo. Hindi lahat ng kwento ni Lola Carmena at Madam Olivia ay totoo dahil ang katotohanan ay si Carmelita lamang ang may gusto kay Juanito at nang mamatay si Juanito, nagpakamatay din siya. Ouch! Parang makakaranas ulit ako ng one-sided love ah. Nagmamalasakit, Carmela.